Kagabi, naghanap kami kagabi guys, di rin namin makita saan na kaya yon.
<laughs> Yung ano ba? Yung sampalok. Gugulayin ko to pagdating sa bahay. <laughs> Hindi man kami naka-shooting kahapon kay ano man, doon ako sa bundok kay nanguha pa ako nito ba? Yung mga sampalok para gugulayin, hindi na kailangan ng magsinigang. Ah, maasim-asim man to. <laughs> Ang dami-dami na. So punta ko ngayon doon. Eh, hanapin ko yung dalawang kaibigan. Okay. Os, iba-iba man. Iba-iba. Teka muna. Mukha ko yan ah. Bakit? Oh, missing. Buang, nilagyan pa. Mukha ko yan ah, nilagyan pa ng missing. Isang araw lang ako doon sa ano, sa bundok. Tapos nagunga ako nito ng nalagyan ng missing-missing. Mga buang, sino kayo naglagay nito? Ah, alam ko na. Yung dala kong kaibigan. Mga loko talaga yun. Tapos nagpunta ko sa bundok para manguha ng ano, ng sampalok para gawin naming ulam ngayon. Tapos nilagyan ng uh, missing-missing. Nandyan ba yung mukha ko? Buang talaga itong mga loko na ito. Nilagyan pa ng number-number. Ah, ngayon kayo. Mga loko talaga itong dalawang kaibigan. Nilagyan pa ng missing, burluloy. Ano ako na missing? Hindi man. Missing, burluloy. Oh, nandyan pa. Hmm, buang talaga itong dalawa ba? Siguro sila yung nagpa lagay-lagay dyan. Isang araw lang ako nawala. Tapos lagyan ng missing-missing. Ngayon kayo. Kayo ang utanin ko. Ilagay ko dito sa ano, sampalok. Na may ano. Oh, nandyan pa. Hmm. Ba't ang daming nilagay? Hindi man na yung, hindi man, hindi man ako nagmissing-missing, oy. Lagyan pa ako ng tarpaulin, tapos sinabihan pang missing-missing. Isang araw lang. Ngayon kayo. Oh, mayroon, mayroon pa. Sinabi ko na nga ba, marami itong nilagay nila eh. Loko talaga to. Ngayon kayo, hmm, malapit na ako sa inyong bahay. Okay sana yung pugi-pugi yung mukha ko. Iyang pangit-pangit pa ng mukha kong nilagay nila dito. Buang man to. Hiya man tayo sa ano? Sa, anong, ano ba ito? Sa lungsod. Oh, meron pa naman. Mm. Mga loko talaga itong dalawa ba? Ah, dami-dami ko na nakuha. Ah, hindi na to magsilbi. Baka marami pa sila nilagay. Mga buang to. Ngayon kayo. Uy. <laughs> Nandyan yung dalawa. Yan, sa may duyan, sa may tambayan. Ah, nagbidyo-video pa. Lapitan kong kunti.
Hmm? Aha. May paiyak-iyak pa. Iyak-iyak kayo na. Nandito pa man ako. Ngayon kayo. Paaluin talaga kayo nito. Hmm.
So yun guys.
Wala talaga nakita guys.
Guys, sana matulungan nyo kami guys. Nawala talaga si Burloy. Dalawang araw na nawala guys.
Hindi talaga namin nakita guys. Kahit saan na kami nagpunta guys.
Sana matulungan nyo kami guys. Makita to ba? So ito guys. Sana, kung makikita nyo itong mukha na to guys. So,
Oh, wala mang ibang mukha na ganito guys. Burloloy man lang.
<laughs> so nandito yung contact number guys. I-contact nyo lang kami guys. Kasi talaga guys, nawala talaga si Burloy kahapon pa.
Saan kaya yung taong yun?
Kagabi, naghanap kami kagabi guys. Di rin namin makita saan na kaya yon. So sana guys, matul...
Anong nawala? Anong nawala?
Hoy!
Anong nawala?
Brad! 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 Nandito ka pala, Brad!
Ah, mga buwang, mga buwang kayo.
Brad! Dito na! Brad!
Parang, parang nilagyan ng tarpaulin na mukha ko na missing-missing.
Brad, saan ka lang? Saan ka ba napunta?
Nandun ako sa, nandun ako sa bundok.
Eh, nawala! Kasi nawala naman!
Nandun ako sa bundok. Nanguha ko ng ano, ng sampalok, babaragulahin natin.
Oh! Eh, ba't, ba't di ka nagsabi sa amin?
Hindi man namin alam guys. Di ka man nagsabi na pupunta
Hindi kami
Dapat
ka ng bundok.
nagsabi. Kaya nga hindi ko nasabi sa inyo.
nagsabi ka! Dapat nagsabi ka!
Mga loko kayo.
Dapat magsabi ka!